um, naimbag nga rabi tayo amin, tatang Adalang kong mati ibagat ta daman ti nagkomenten, i didamdamo nga uh, in video, medyo kwarto me, takwa, daman nang ibagati, may isang nga, uh, kapsat tayong uh, dibumbil na may kanukit nakapangpangot nakapimpintas nga balay nagpintas ti pintura nang imapay takas ta bumbil ya yun kung naman yung kakapsat ti ipakita kanya yun nandiyo ti tsura na tatan ta Tata, aji nakita yung um, hampay nga aji ti result na kakapsat At yung palang ti result nang ipakita kanya yun At yung gawing tabasan, agtiltil lagi ni di ating mabumbil niya. Hindi naman pala mabumbil niya na tayo amin. Tamin tayo ni yung mga usasarin tayo kasi dyan. Tata! Hmm, kitang eh. hmm. oh, diba? ano, nyo na yung... Eh. di ba? Nagpintas. Ang nabay ni Madilaw, tata dito nga yung na yung switch continue. Yung switch ko ata, may kadwa o, oh, di ba? Oh. ang duduma si silaw na ang kaya final nalagay kapsa. Adi na comment, hmm, pero pinagdudil ng kayo, bumbil niya Adyan Adi na nga nakita niyo, ang kaya adi na final. Hmm, kita na niya, nagpintas niyo, nakulayan pa eh. Dabi pintuhan oh. na. O, oh, balik din pinili niyo yung kulay na color gray. Ayan, combination ni Tiwai. Di pintas? Pero may pinagdudil na kita na silaw cherry. ko na. Hmm, ito yung importante, makalawag. So kay a uh, nya nga bumbil dati usa rin right, tayo di know, importante malawagan na dito wa di tayo di makikita tayo di nga dildilaw know, amung unti tao ko dore nya ramida man dan sa may bagbagada baka pare nya man ate nay mga dito wala oh kamo mo ragong para agong sama amo do it siguro yo para nya man atuyo para agong amin tay nga to na tan tikang kabsa ng nga nagpata dapat may kabilito eh. So, adi, magdildil na, okay? Kinamit, anay, tiki ko pintas na, at ang kayo na nalilin na. Titigaw ko lang. O, oh, yan, kapsal. Ay, kataperin mo, ha? Wal, nagdudumang ako lang. Ang sige, green man. Yeah. Green. Green. Ayan. Ang ba, ikaw nila, eh? Ay, dasilo na nga, may. Ayan, kapsal. Oh, oh. Sky blue. Ay, sky blue. Ba't ay, hindi sila ang ako. niya sila <laughs> Ay, oh, ang ay, ay, oh, ganda talaga. Ang ganda, Oh, O, pwede mo ako ng takapsat. Tadi na. Ang kaya, kung teka pa inalagay na sila na. O, diba? Di kung pintas tira sa na, maragsak ang na kapsat na kuha, Kasi na ti... Ang ganda. kastero niya, doon mo mm -hmm. talaga, di ba nakuha wow, nga di damdamo, di si tayo, nga di gilawin naman ni Dan, kasi di Pero, ano yon the best pa rin yun. Mm -hmm. The best. So, ate, amin yung paspasama, kinagkapo amin ang tingin ni Apo. So, abiyaman kami sa ating, pinang yung video, na yung bagay na bigay tayo amin.